Once na na- na-involve kayo sa road rage, ang rekomendasyon namin ay mawalan kayo ng lisensya panghabang buhay. Kapag ang isang L E V, e-bike o e-trike ay pumasok sa national highway kung saan sila bawal at lumalabag sa traffic regulation, may kapangyarihan ng L T O na mag-apprehend at when warranted, impound the unit. Pwede pa rin gumamit ng e-bikes sa maraming lugar. Ang pinagbabawal lang ay ang pagbiyahe sa national road, hindi ang paggamit ng e-bike. Bawal bumiyahe ang L E V sa national highway. Pero pwede silang tumawid bilang bahagi ng normal traffic flow. Simula December one, twenty twenty-five, samantalang walang impounding operation habang nagpapatupad muna kami ng malawakang information drive. Pagdating sa January two, twenty twenty-six, magsisimula na ang strict enforcement at wala ng extension. Ito ang mahigpit kong paalala sa mga motorista. Yun hong mga matagal na nating naging problema ito nung araw pa. Natatandaan nyo, early nineties, ang daming namatay dahil sa road rage. Ang daming nasira ang buhay, ang daming nakulong. Kaya kami sa L T O, maghihigpit kami. Once na na- na-involve kayo sa road rage, ang rekomendasyon namin ay mawalan kayo ng lisensya panghabang buhay. Basta kayo'y ma-involve sa road rage. Kaya magdalawang isip kayo bago kayo bumaba ng sasakyan at mag-create ng gulo, lal- lalong-lalo na manakit kayo ng ibang tao, ay uh, may kaukulang parusa ang aabutin ninyo. Nais kong linawin ang ilang katanungan tungkol sa paggamit ng e-bikes o e-trikes at iba pang L E Vs sa ating mga kalsada. Marami pong lumalabas na impormasyon online, kaya mahalaga na malinaw natin maipaliwanag kung ano ang pinapayagan, ano ang bawal, at ano ang umiiral na batas na sinusunod ng L T O. The L T O has a clear legal authority to enforce traffic laws and, when necessary, to impound vehicles, including L E Vs, when they are illegally using national roads and endangering other road users. Ang Electric Vehicle Industry Development Act o EVIDA at ang I R R nito ay hindi nag-aalis ng kapangyarihan ng L T O. Sa katunayan, nililinaw ng EVIDA I R R na tanging mga L E V na pang-exclusive private use lamang at hindi nakalaan na gamitin sa anumang public highway ang exempted sa registration sa D O T R at mga attached agencies nito.
May maling akala po na dahil may mga L E V na exempt na sa registration, wala nang kapangyarihan ng L T O na umaksyon. Mali po iyon. Kapag ang isang L E V, e-bike o e-trike ay pumasok sa national highway kung saan sila bawal at lumalabag sa traffic regulation, may kapangyarihan ng L T O na mag-apprehend at when warranted, impound the unit. Ito ang bahagi ng aming mandato na pangalagaan ang kaligtasan sa kalsada. Hindi rin po ito bagong batas. Matagal nang bawal ang e-bikes o e-trikes at iba pang L E V sa national road at highways. Noon pa man, malinaw na sa R A four one three six at sa ating road classification system na ang national road ay para sa high-speed motor vehicles para maiwasan ang aksidente at traffic hazard. Dagdag pa rito, pinagtibay na rin ng Korte Suprema ang Joint Administrative Order twenty fourteen dash zero one na nagsasaad ng legal na kapangyarihan ng L T O pagdating sa pagpapatupad ng mga multa at ng impoundment. Ang ginagawa po natin ngayon ay reinforcement ng matagal nang umiiral na patakaran, hindi paglikha ng panibagong pagbabawal. Pwede pa rin gumamit ng e-bikes sa maraming lugar. Ang pinagbabawal lang ay ang pagbiyahe sa national road, hindi ang paggamit ng e-bike. At para sa kaalaman ng publiko, malinaw kung saan pinapayagan ng L E Vs. Maaari silang gumamit ng local at secondary road depende sa ordinansa ng L G U. Maaari silang gumamit ng bike lanes para sa low-speed at lightweight L E Vs at e-bikes kung pinapayagan ng L G U at akma sa design ng lane. Hindi kasama rito ang high-powered units na parang motorsiklo. Maaari silang gamitin sa loob ng subdivision, private roads at private compound. Bawal bumiyahe ang L E V sa national highway. Pero pwede silang tumawid bilang bahagi ng normal traffic flow. Ang pinagbabawal ay ang pag-cruise o pagbiyahe mismo sa highway, hindi ang pagtawid sa tamang tawiran. Ngayon, doon sa may mabigat na punto, kung dumating ang panahon na may mangyaring aksidente, may masagasaan, may mamatay, o may seryosong sakuna na kinakasangkutan ng isang L E V na walang plaka, walang rehistro, at walang malinaw na pagkakakilanlan, mahihirapan tayong matunton kung sino ang may-ari o responsable.
Trabaho ng mambabatas ang magbalangkas ng mas malinaw at mas modernong batas para sa L E Vs upang lubusang maprotektahan ang bawat Pilipino. Kung sa tingin nila kulang ang batas, may kapangyarihan silang ayusin ito sa Kongreso. Ang aming panawagan, sana wag na nating hintayin na may malalang trahedya muna bago kumilos. Huwag sana nating hayaan na mangyari muna ang aksidente, saka lang magpapatawag ng hearing in aid of legislation at doon palang kikilos. Habang wala pang bagong batas, tungkulin ng L T O ipatupad ang umiiral na batas upang masigurong ligtas ang lahat. Maglalabas kami ng guidelines at information campaign para maliwanag kung saan pwede at bawal ang L E Vs. <clears throat> At bilang tugon sa mga hinaing ng publiko, nais ko pong linawin, narinig ng ating Pangulong Bongbong Marcos at ni Secretary Giovanni Lopez ang inyong concern. Kaya pansamantalang walang impounding operation habang nagpapatupad muna kami ng malawakang information drive upang bigyan ng sapat na panahon ang lahat na maunawaan at makasunod sa umiiral na regulasyon. Simula December one, twenty twenty-five, magiging visible ang ating L T O enforcers and personnel sa mga kalsada para isulong ang information drive at ipaliwanag sa publiko ang tamang paggamit ng L E Vs. Pagdating sa January two, twenty twenty-six, magsisimula na ang strict enforcement at wala ng extension. Kasama rito ang apprehension para sa mga lalabag sa pagbabawal sa National Highway. Sa huli, iisa lang ang layunin ng L T O, hindi upang pahirapan ang publiko, kundi upang matiyak na ang ating mga kalsada ay ligtas, maayos at may malinaw na pananagutan ng bawat gumagamit nito. Kasama na ang mga gumagamit ng e-bikes, e-trikes at iba pang L E Vs.
Yan ang ating Brabo Balita. Salamat sa panonood. Follow at subscribe at like na po kayo sa aming Facebook, YouTube at TikTok channel.